Hi guys. Ah, good morning, good morning sa atong tanan. So guys, mao ni siya guys ang, ang na-damage sa atong uh, sa bagyo nga Ompong. So dara guys, ato ipakita sa inyo guys ang na-damage lang din guys. Mao ra gani kay mao ra ni siya guys ang na-damage ang ato ang areas, wa may nagguba simbako. So diya tag diri guys. May gani guys ang iyang pagkatumba, tumba ang kapayas guys, mura na ang kapayas guys, may na tumba guys. Na may gani guys kay wa ngari ang katumba, ngari lang siya guys. Na tumba guys ang kapayas. Na so hawanan na na pud ang atong pila ka buok nga balanghoy na kuan na tumba pod. Mga balanghoy nga natumba. Dari. So mao na siya guys ang atong nangakuan guys, oh. Mga tumbang saging, mga tumba, mga balanghoy. So mao ra na siya guys ang ato karong vlog update for Bagyo Opong. So mao ra na siya guys. Bye bye.